Hello guys! Kumusta mga kachika? Good morning, good morning, good morning, good <laughs> morning. So morning pa mga kachika. So kaganina sayo sa buntag, sayo kay mi na halina nami two hundred forty halina mo sa amo ang lumpiang gulay. So sayo kay mi kagahap ah, kaga nina ng balay-balay among gi balay-balay ang among mga silingan dire, bisag gamay ra among silingan pero nahurot ang amo ang lumpiang gulay. So nami halin nga two hundred forty. So karon mga kachika, naa pa mi karon diri sa balay, wala pa mi ka open sa tindahan. Okay lang kay at least na nami halin, wala nami na zero. Sa kaysa magsige mi gulat dira na walay mo ano, mo walay mo palit. <laughs> So mas much better gyud na diri sa bukid-bukid i door to door <laughs> gyud ninyo, murag free delivery ang ilahang peg. Okay. So karon maghimo na pud ko og kanang palabok kay mo'y request nila. So mo na pud na among ila ila ko unya. So amo san ko kung pila ang mag-order and then mo na among i-deliver karon sa ilaha. So karon wala pa man natulog akong mga baktin tura pa. Nagsige pag dula oh, bisan unsa tanaw ra ko ng mga gipangsuot oh mga kachika. Nagsapatos. Unya ang mga sinina gibutan des mga gilid-gilid ambot unsay unsay tirada ni akong mga anak. So tapos tura akong anak. So ayan. Dili na nako kuanon mga kachika pero nadisgrasya akong anak atong kuan tung niaging adlaw mo nang wala ko ka update gyud karon. Uh, wala ko ka update sa akong uh, online uh, sa atong vlog tungod kay gipa-check up pud namo kagahapon. So mo to kagahapon gikan mi sa check up, nagdiretso mig pamalengke ginagmay para nami maluto og amo ana pong mabaligya. So mo na amo ang ano. So doble ingat gyud kaayo ang atong kailangan sa atong mga anak. So nitabo sa kuha, lesson learned gyud kaayo bilang ako bilang nanay. Lisod kaayo kay ikaw inahan, murag konsensya jud kay nimo permente na makita ang peklat sa imong anak nga ingon anak nahitabo. So kana mga kachika, sa mga naay mga gagmayng bata, so before siguro ta maglihok-lihok mga kachika, ah, kailangan siguro nato patulugon sa bago nato mahimong atong buluhaton. Bahalag magkalat na atong panimalay. Ah, kung balay gyud kalat gyud kaayo na mga nilabhan. Sa makita ninyo wala jud limpyo, tanaw ang counter, ang lamisa, parting kalata. So bahala na magkalat-kalat na din ha mga kachika, basta ato na lang siguraduhon ang atong anak is okay. So dara oh.
Hmm. So dili na pud siya papugong mga kachika sa iyang kuan kay hilig na kay siya lakaw-lakaw. Hilig na siya og kanang kabat-kabat, lakaw-lakaw na mo nang ato ang tutukan ng atong anak kay bisag unsa ra ilang pangkabuton. So, kana mga kachika, unya magluto na pud ko og kanang palabok. So mo na ang request nila kay gimingaw siguro sila palabok. So magluto tag palabok. Magkuha ta silang order kung pila ang nag-order man atong i-deliver sa ilaha kay mo junay ano dinhi sa bukid. Gusto nila uh, door to door. So dili kay sila naga-visit sa akong tindahan, so kita mo misita sa ilang balay. So update ta mo unya mga kachika. Hello mga kasari, kumusta? So magandang tanghali sa inyong lahat mga kach mga kasari and of course mga kachika. So andito tayo ngayon sa harap ng aking tindahan. So ayan, konti na lang yung laman ng aking tindahan mga kasari. Hindi pa ako nakapag-replenish ng aking product.
Kape, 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 kape.
Pero but at least may laman pa ng konti.
Ako, shampoo.
So yan, hinihintay ko yung delivery ng aking uh, Tanduay Select at saka yung Tanduay Long Neck kasi may order niya na per case. So yan ang anhin natin. Tapos dito mga kachika, mga kasari, magluluto ako ngayon ng palabok. Anong luluto ni Mama Tal? Yan. Yan ang tindera ko. Doble-doble yung damit. <laughs> Aling maliit. Psst. Hi. Wala ikaw school? May school ka na. So, ito pala yung nilalagay ko. So, ito yung Double T twenty-four seven. Ayan yung price ng aking mga kape. Ayan. Tapos, meron din kaming Joyce ice cream. Tapos, dito naman mga kachika, ito yung mga biscuit. Ayan, kulang pa yung laman ng aking mga uh, product. So, parang konti lang talaga yung laman kasi nga malaki talaga tong tindahan. Medyo may kalakihan mga kachika kaya ayan, parang uh, walang laman. Konti lang yung laman niya. So, hindi ko siya ma-occupy lahat kasi sobrang laki ng mga space. Sobrang lapad. So, ayan mga kachika, sobrang init ngayon. Tanghali na. So, kakatulog pa lang ng aking anak na si Sabrina. So, ayan, magluluto na naman tayo ng palabok today. Tsaka yung lumpia. Magluluto na, uh, magre-ready naman ako ng lumpia. So, para bukas, kung may mag-order, at least luto na lang. So, yan ang ating uh, lulutuin ngayon. So, at the same time, magano din ako ng waffles. Baka may mag-order ng waffles. So, para paggabi, uh, yun na lang ang ating eh, itinda kung may mga tao mamayang gabi sa swimming pool.
So, yan. <laughs> Hindi pa maayos yung tindahan namin mga kasari. So, tiyaga ko muna to kasi wala namang ibang <coughs> option kasi kulang pa tayo sa budget. So, yan, tiyagaan muna natin. Ang importante, kumikita para sa ating hanap buhay. So, yan muna. Update ko kayo maya. So, ayan guys, luto na yung sauce natin sa palabok. Ayan. Yung sauce natin, tapos yung bihon din natin, niluluto pa natin yung bihon. So, maya-maya mga kachika, ato aning i door to door na naman mamaya. So, kulang na lang nito is yung itlog. So, ayan guys, sold out ang ating palabok. May napa ko sa dalan. So, nag-deliver ko mga kachika, mga kasari og katong palabok. So, ganinang buntag is lumpia ang gulay. Tapos, karong hapon, snack nila is ano, ah, palabok. Request akong ate to. So, naghimo jud ko. So, karon na pa order ato ang kuanon. Himo pa ko glass, napat magatod pa ko glass ng order. So, dala ra kayong kwarta. At least na sold out akong bihon, na sold out akong itlog. O, di ba? So, diskarte lang mga Mars. Tanaw akong itsura. <laughs> Napa ko gibutang sa akong kuan na. Ano sa akong anak, gibitbit na ako. So, ayan mga kachika, gabi na naman. So, magluto tayo ng lauoy. So, maglauoy ta, magsabaw tayo ng isda. Lagyan natin ng malunggay. Kailangan natin kasi yung arthritis ni partner umandar na naman. So, kailangan natin ng healthy food. So, maganda yung ano natin, ginawa natin kanina mga kachika, kasi yung stock natin na bihon at saka yung mga dilata, yung tuna, at least nabenta dahil sa pagluluto natin. So, yan, tamang, kasi kung maghintay tayo na may bibili, so wala talagang mangyayari mga kachika at maubos lang sa konsumo. So, ayun, at least kailangan ta- din talaga natin gumawa ng paraan para ma, uh, ma-sold out or ma mabenta natin yung mga product natin. So, yung sa palabok mga kachika, ilang plate yun daw? Kakuya, kabingbing, kananay, kang inday, kang kawkaw, kang tata, No? Kang nanay, kang inday, kaw, kaw, tata. Six. Six ka plate mga kachika sa forty pesos. So, forty pesos times six. So, meron tayong two hundred forty mga kachika. Tapos, two hundred plus din yung sa, ano natin, two hundred forty din yung sa lumpia natin kaninang umaga. So, di ba? At least, at least mga kachika na nabenta natin. Sold agad. Ano man natal? So, yan. Ipaghanda natin ng hapunan. Dumating na si partner. Kailangan natin magluto ng, magluto ng, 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 ng gulay.